Another year, another goal setting, and ngayong taon ay pa-challenge ko na naman ang aking sarili kung matutupad ko nga ba ang aking mga nakaset na goal. And hopefully, matupad ko na siya, no? So, yung aking goals ay dinagdagan ko lang yung nakaraan ko, yung apat, tapos dinagdagan ko lang sa ngayon para ma-challenge naman yung aking sarili. Although challenging na yung nakaraan, dinagdagan ko pa yung challenge, ano? And ang ginawa ko ay isinulat ko sa uh, notebook ang aking mga goal para madalas ko siyang makita. So, isinulat ko na yung ating mga goals. Yan, ang aking goals, sinulat ko na siya. And uh, babasahin ko ito at the end of the year kung um, natupad ko ba siya. May napanood kasi ako para mas maganda pag nakasulat kaysa nun sa digital. Dahil minsan nakakalimutan natin yung, bawa, nasa note lang na application ng iyong cellphone. Minsan hindi naman natin nabubuklat, so nawawala tayo dun sa track. Um, parang hindi natin nasusundan, tapos nagagawa lang natin siya pag naaalala natin. Ang notebook na to ay lagi kong dala at gagawin ko na lang siyang sulatan ng aking mga draft. Um, draft ng blog, uh, YouTube video ideas, at saka sulatan ng kung ano-ano. Ayan o, may nakalagay nga ako. Um, house reno, house renovation or update, uh, blog draft, uh, YouTube content ideas, tsaka pag may mga deposits din, and dividend received. So, ayun. Titingnan natin kung maganda nga pag naka-hard copy dahil ang goal set natin ngayong uh, taon ay uh, nakasulat sa notebook na ito. So ngayong taon, susubukan ko kung maganda talaga ang nakasulat sa hard copy. O, nakasulat, um, yan. Kung, kung ma-accomplish ko ba itong aking goal na to. Pagkarami-rami. Walo na, no? At yung apat dito ay same lang nung nakaraan. Parang itutuloy ko lang yung nakaraan ko kung matutupad. By December, babalikan ko ulit ang video na ito at titingnan ko kung may improvement ba. Kung may nangyari ba naman na. Doon sa, at saka titingnan ko yung pagkakaiba nung nakaset laang nasa, nakasulat lang sa note or sa Word or sa kahit anong application sa cellphone kaysa sa nakasulat sa notebook na parati kong nakikita. Hopefully may positive effect ang aking gagawin at sana naman positive talaga siya. Maraming salamat sa panonood at kita tayo sa susunod na video.